Siya na nag-vlog kanina, si Emi-mi. So, si Emi-mi si Sara pa. Oh! Sayang-sayang siya. Hahaha. Anong si Emi-mi? Ipeh,

Pamewang ka. Yan. Yeah. Wala ko na yung siko. Pigilan mo ka agad. Lakas. Yo! Sa pa. Sigil. Lakas. Yo! Grabe naman yun. <laughs> okay, sir, dapat ka dyan. Wait lang ko, ako ko na. Shits. Yeah, Binabi na kayo, Sige lang. Wala. Baka dito. Okay. Shoot. Okay. Siyempre, so, relax mo lang. Relax pa. Okay. Siyempre so, Sige sir, ano ka naman. Yeah. Yeah. Rihaya! Parang hindi tayo masyado, no? Para relax na lang, no? Relax ko lang. <laughs> Ang iniinda ko lang hindi ko sa kaliwa. Lower back. Lower back. Nung hipa. <laughs> inhale exhale oh. <laughs> okay. ito pa. pagsak mo lang, relax, relax parang ang lapay-pay lang lapay-pay oh oh kami oh, <laughs> kabila relax na ang din na sambot lang Konti pa. Relax. Isa oh. pa. Isa pa. Tuhod. Relax. Oop! Tumigas. Tumigas. Relax lang. Sige lang. Relax. Tuhod. Isa pa. Oop! Tumigas. Sige lang. Kaya mo na. Tumigas talo. <laughs> Pero okay lang na yan. Sige lang. tambot tanga tanga tegonde ya yeah. asalen no ngin wala yeah. oke okay. okay.

Nagutok pa. Madalas po maglagutok ng ganito ko yal pag nagaganan ako, nagasipang nag ganito. Mm. Hindi, na, no? hindi naman po kung numalagutok ko na. Ano. Mm. Tuhod, relax. Kunti pa. Tuhod. Tapa, nabot. Yan. Tapa. Bagsak mo lang. Yan. Oh, kami gasa. Yan, tapa. Relax. Tapa, relax.

Relax rin mo ah. Lambos lang. ka lang. Sige-sige. One. Two. Three. Four. pa. Hindi Relax. Two. Three. three, four, three four. oh. Ayan. <laughs> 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 yeah, uh, yes. uh. po. Ako sa lang pala mo ulit. Okay po, okay. Mas okay, okay siya ngayon okay. kasi hindi mo pinipigilan eh. Noong nakaraan kasi, kahit anong <laughs> gawin ko, talaga nakapigil eh. Diba? ngayon, mas, mas maano na. Mas malumang na siya ngayon. No? Kasi noong nakaraan, tadahin ako ba? Lambutan ano nga! Ano ba? Ano ba? Diba? Ano? <laughs> sige, sige. Okay, bye po. Thank you. Thank you. Thank you po.